Ay, baka sabihin ninyo kayo naluluka, pero kasi basahin ninyo. Aring comment na aray sabay takte. Ito pala yung Queenay. Si mama kasi pinangalan sa pusa namin Queenay. Di ko kasi kilala. <laughs> Ay, paano pag tinatawag ang pusa niyo? Di garne. Queenay! Muning, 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 Queenay! Queenay! Pero ano nyo, isang karangalan ho, ano, ang matawag ang pusa ninyo na Queenay. Naku, nakakatuwa naman. Pasabi naman ho sa iyong mama. Maraming maraming salamat. Kung ako nga ang dahilan noon, baka mamaya iba palang Queenay. Naku po, Diyos ko. Sana naman ni ako nga iyon. Ako nga ang dahilan kung bakit naipangalan sa pusa niyo Queenay. Masaya ako na malaman iyan. At sa mga iba pa ang nagpapangalan sa akin. <laughs> Di yan sa kung ano-ano, baka may pati sa aso eh, pinapangalan na rin ako. Maraming maraming salamat. Isang karangalan ho. Ano? Ngayon, nakilala mo na, oho. Ako ho si Queenay. Ayan. Eh, magkamukha kaya kami ng pusa ninyo. Hmm? Meow. <laughs>